Ito si Tung Tung Sahur. Alam niyo ba na may nakakatakot na kwento ang tungkol sa kanya? Isa siyang kahoy na sumasayaw habang may tugtog, kaya naman tuwang-tuwa at kinakaaliwan siya ng ibang mga bata. Kaya bantayan ang inyong mga anak at iwasan makita ang mga tugtog at mga video niya. Dahil isang magulang ang nagpost na ang kanyang anak ay laging pinapanood si Tung Tung Sahur. Dahil dito, kahit sa pagtulog ng kanyang anak ay napapanaginipan niya si Tung Tung Sahur at laging nagigising tuwing alas tres ng umaga, kung minsan ay kumakatok sa dingding dahil tinatawag daw siya nito. Pati ang karakter at ginagawa ni Tung Tung Sahur ay ginagawa rin ng kanyang anak. Kaya ngayon alam nyo na na hindi maganda sa mga bata ang epekto ng mga cartoons na palabas. Sila ang mga viral na mga karakter na hindi dapat basta kinakahiligang panuorin ng mga bata. Dahil ang Tung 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 Sahur na ito ay may madilim na kwento at may pagka-demonic daw. Kapag pinanood nyo ay tinatanggap nyo siya. May isang ina ang nagpost at trending ito sa Blue App na ang kanyang anak ay nagigising gabi-gabi tuwing alas tres ng madaling araw. Marami kasi ang naniniwala kapag three A M to four A M ay ghost hour. Sa mga oras na ito, marami ang mga kaluluwa at engkanto ang gumagala. At ang kanyang anak ay sobrang adik sa karakter na ito. Pagkagising, binabanggit ang pangalan niya na Tung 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 Sahur. Tinatawag na daw siya nito. At ang nakakatakot pa na kwento kay Tung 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 Sahur, lahat ng tao daw na kanyang nakikita ay kanyang pinapatay gamit ang kahoy na dala niya. Madami ding mga bata ang nananaginip sa kanya na dapat siyang tanggapin at papasukin sa kanilang mga bahay. Kaya huwag niyong hayaan ang mga bata na panuorin ang mga karakter na ito na Italian Brainrot. Dahil pag pinanood nila ito, lalapitan sila ng demonyo at mga ligaw na kaluluwa upang paglaruan. At huwag niyong hayaan na lagi nilang sinasabi ang Tung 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 Sahur. Ang ibig sabihin nun ay tinatawag nila ito. Ano ang iyong karanasan sa karakter na ito? Pakilagay sa comment section para malaman natin. Ingat!